Hindi ito kwento ng perpektong bayani. Ito ay kwento ng isang taong maraming kinaaway dahil hindi siya pumayag na maging mahina, mabagal, o magpapako sa lumang paraan ng digmaan. Sa isang bahay sa Calle Urbiztondo, na Baraka Street na ngayon, isinilang si Antonio Narciso Luna de San Pedro y Novicio Ancheta noong Oktubre 29, 1866. Pinakabata sa pitong magkakapatid nina Joaquin at Laureana, lumaki siyang nakababad sa disiplina, unang guro si Maestro Intong, at bago pa man magbinata, kabisado na niya ang doktrina Kristiyana at ang mga tuntunin ng wastong pagbabasa at pagbilang. Sa Ateneo Municipal, tinapos niya ang Bachelor of Arts, 1881. Sa UST, pumasok sa literatura, chemistry at parmasya, at nanalo pa sa sanaysay na Dos Cuerpos Fundamentales de la Química. Sa labas ng silid-aralan, naghabol siya ng ibang uri ng talino, sinturon sa eskrima, swordsmanship, marksmanship, mga kasanayang bubuo ng kaniyang pagiging sundalo balang araw. Dinala siya ng kapatid na si Juan Luna, ang pintor ng Spoliarium, sa Espanya. Doon niya kinuha ang lisensiyatura sa Universidad de Barcelona at doktorado sa Universidad Central de Madrid. Ngunit hindi lamang titulong akademiko ang dinala niya pauwi. Sumapi siya sa propaganda movement, sumulat sa La Solidaridad bilang Tagailog, at tinuruan ng Europa ang kaniyang isip kung paano kumilos ang isang hukbo. Field fortifications, guerrilla tactics, chain of command, staff work. Sa mga aklat nina Lehmann at iba pang henyo ng kontinente, ginamitan niya ng siyentipikong mata ang giyera, parang kemistang naghahalo ng mga elemento para sumabog sa tamang oras. Noong 1893, ipinalabas niya ang siyentipikong akda sa malaria, El Hematozoario del Paludismo, at kinuhang assistant sa Europa, Pasteur Institute at iba pa. Pinauwi siya, nanguna sa eksaminasyon para sa Municipal Laboratory of Manila. Sa panahong ito, siya at si Juan ay nagbukas ng Sala de Armas, isang eskwelahang eskrima sa Maynila. Kumbaga, dalawang mundo ang hawak ni Antonio, ang test tube at ang tabak, ang formula at ang bala. At nang sumiklab ang lihim na kilusan, hindi siya agad pumayag. "Hindi pa tayo handa." Ang kaniyang posisyon, gaya ng payo ni Jose Rizal sa Dapitan, na sinabing ang rebolusyon ng walang paghahanda ay tiyak na dudurugin. Si Pio Valenzuela at si Jose Alejandrino ay ipinadala ni Andres Bonifacio upang mag-abot ng mensahe, maging tulay ka sa mayayaman para sa armas at opisyal, ngunit tinanggihan niya. Sa pananaw ni Luna, ang tagumpay ay produkto ng sistema, hindi ng bugso ng damdamin.
Ang mundo gayunman ay marahas magturo. Nahuli si Antonio sa pagigting ng paghihinala ng Kastila. Ipinatapon sa Cárcel Modelo sa Madrid, 1897. Sa pagsusumikap ni Juan Luna at ng panahon, pinalaya siya. At sa sandaling iyon, sa halip na tahimik na bumalik sa parmasya, tumakbo siya sa Ghent upang aralin ng mas malalim ang field fortifications sa ilalim ni General Gerard Leman, ang magiging tagapagtanggol ng Ligs sa unang digmaang pandaigdig. Doon hinubog ang kapangyarihang maglatag ng tatluhang depensa, ang magiging Luna Defense Line. 1898. Umuugong ang Maynila. Ibinalik ng US Navy si Emilio Aguinaldo, tatag ang dictatorial government, papalapit ang unos. Pagdating ni Luna, hindi papel ang hiniling niya kundi trabaho. Setyembre 26, Chief of War Operations. Setyembre 28, Director Assistant Secretary of War. Sunod-sunod ang ranggo, kasunod ang selos at pagtingala. Ngunit higit sa titulo, sistema ang dinala niya. Akademya Militar sa Malolos, Oktubre 1898. Ang binhi ng Philippine Military Academy. La Independencia, isang pahayagang tren ng opisina, 4,000 kopya kada labas, martilyo ng ideya sa isip ng bayan. Gayunman, hindi pa rin nagkakasundo ang landas ng pangarap at realidad. Disyembre 1898, inihayag ang Treaty of Paris. Ipapasa ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. Para kay Luna, malinaw ang formula. Ikot at igapos ang kalaban sa Maynila, sabay palakas sa Hilaga. At kung babagsak ang linya, pahabain ang laban patungo sa Cordillera kung saan handa ang huling tanggulan. Ngunit ang mataas na pamunuan ay may ilusyon pang naghihintay ng pabor mula sa Amerikano at sumagot ang kasaysayan sa putok ng baril. Pebrero 4, 1899. Sa Santa Mesa, isang putok ang naging hudyat. Sumiklab ang buong linya mula Pasay hanggang Caloocan. Pebrero 6, pinagtibay ng Senado ng US ang aneksasyon. Sa gitna ng usok, lumundag si Luna mula Polo, Valenzuela, patungong La Loma, umalagwa sa Marikina, Caloocan, Santa Ana, Paco. Barko ni Dewey ang dumadagundong mula Manila Bay. Libo ang sugatan at napatay sa panig ng Pilipino. Sa gitna ng impyerno, isinakay ni Luna sa sariling balikat ang mga sugatan, kabilang ang kabayanihang pagsagip kay Jose Torres Bugallon, na kaniyang pinromote on the spot bago ito tuluyang pumanaw. Noong Pebrero 7, naglabas si Luna ng kautosang matalim na parang talim ng bolo. Independence or death. Tinawag niyang Army of Drunkards and Thieves ang mga sundalong nanunog, nagnanakaw, at nanggagahasa sa mga kababaihan sa paligid ng Maynila.
Pebrero 10, umatake muli sa La Loma. Atras kung kinakailangan, pero laging may kapalit na sugat sa kaaway. Sa Caloocan, nasamsam ng Amerikano ang dulo ng riles at ang malinaw na sumunod na target, Malolos. Ngunit naantala ang paglusob nila, nakakagulat sa kanilang inaasahan. Mula Colombo, Ceylon, Sri Lanka, pinabalik si General Henry Lawton. Situation critical in Manila. Dito pumasok ang Tatak Luna, Luna Sharpshooters, isang piling unit na sinasalubong ang unos sa bawat digmaan, at ang mga gerilya tulad ng sa Rosendo Simon de Pajarillo at ang misteryosong Black Guard ni Lieutenant Garcia, mga unit na sumusulpot, tumitira at naglalaho bago maintindihan ng kalaban ang nangyari. Ngunit mas mabagsik pa sa kaaway ang kawalang disiplina sa sariling hanay. Nang ilunsad ang kontra-atake, Pebrero 23, nagliyab ang sandatahanes sa loob ng Maynila, umatake ang kanluran, gitna at silangan na brigada, ngunit kinulang sa bala at pagkain at tumanggi ang Kawit Battalion na palitan ang mga Kapampangan dahil daw kay Aguinaldo lang sila susunod. Sa harap ng insubordinasyon, kinumpiska ni Luna ang kanilang armas, isang eksenang umalingawngaw hanggang Kuta at Kapitolyo. Pagdating ng Abril-Mayo 1899, umigting ang hidwaan. Inutusan ni Luna si Tomas Mascardo na magpadala ng tropa upang harangin ang Bagbag River, hindi sumunod. Nagliyab ang general, arestuhin. Pinagsabihan siya ng mga aide, dinala ang usapin kay Aguinaldo at sandaling ikinulong si Mascardo. Sa pagbabalik ni Luna sa pader ng putukan, nabutas na ang depensa. Sa inis at dalamhati, nagbitiw si Luna, Marso 1, dahil pinanumbalik ang Kawit Battalion bilang Presidential Guard. Habang wala siya, sunod-sunod ang pagkatalo. Nang bumalik siya, hindi na salita, kundi buong gitna ng Luzon ang ipinahawak sa kanya. Commander-in-Chief sa Central Luzon, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Zambales. At dito niya isinaboy sa mapa ang Luna Defense Line, bamboo trenches na parang ahas na sumusunod sa bawat baryo, may pit traps, tinik, at maging ahas sa hukay. Fighting retreat na parang sayaw, sumalag, umatras, pumutok, lumipat, ulit. Sa Santo Tomas, muntik siyang mamatay. Tinamaan ang kanyang kabayo. Sumadsad siya sa lupa. Ramdam niya ang tama sa sikmura. Akala niya, nakamamatay. Dinukot niya ang revolver at itinutok sa sarili upang hindi mahuli ng buhay. Ngunit sinagip siya ni Colonel Alejandro Avecilla sa ilalim ng ulan ng bala. Napagtanto ni Luna na ang tama niya ay hindi malalim dahil natuklasan niya na nasalo ng sinturong seda na may gintong barya ang karamihan ng impact na ibinigay sa kanya ng kanyang magulang.
Sa sugat at pagbangon, medalya ng Philippine Republic ang sumunod. At babala ng kapatid na si Joaquin. May balak sa iyo ang mga lumang elemento at ilang opisyal na nasaling mo. Hindi pinansin ni Luna, mas mahalaga ang pader na itinatayo sa hilaga, sapagkat ang unos ay hindi pa tapos. Isang heneral na parmasyutiko, manunulat, estratehista, at guro. Isang bayan na nagugutom sa tagumpay pero nag-aaway sa loob. Isang digmaan na sumisigaw ng sistema habang bumubulwak ang personal na kapritsyo. Sa wakas ng yugtong ito, nakatindig ang Luna Defense Line, ngunit nakabitin ang tanong, kaya bang depensahan ng isang lalaking maraming kinaaway ang isang bansang ayaw magkaisa? Ang katalinuhan ay sandata, ngunit disiplina ang bala. Kahit gaano katalino ang heneral, kung kanya-kanya ang utos, madudurog ang hukbo. Kung nais mong makita kung paanong ang isang telegrama at isang hagdanan ang naging mismong katapusan ng pangarap, ituloy ang part 2 ng kwento sa susunod na video at ibahagi ito sa kaibigan mong kailangang malaman ang kasaysayan.